Upang alisin ang isang telepono mula sa iyong CarPlay o Android Auto, kailangan nating pumunta direkta sa ating telepono. Pumunta tayo sa mga setting at kapag nandito na tayo, pumunta tayo sa bahagi ng Bluetooth na makikita dito. Dito natin hahanapin ang pangalan ng sasakyan kung saan tayo konektado. Sa aming kaso, ito iyon. Pero sa inyong kaso, maaaring anumang sasakyan na konektado kayo. Sa kasong ito, ito iyon at ang gagawin ninyo ay pindutin ang kalimutan ang device na ito at kapag nagawa na ito, hindi na ito muling makakonekta dahil wala na kayong koneksyon sa sasakyan. Ngunit kung hindi ito gumana o nahihirapan kayong gawin ito sa anumang dahilan, maaari natin itong gawin direkta mula sa screen ng ating sasakyan. Para dito, hahanapin natin ang setting, palaging hahanapin ito depende sa kung paano nakakonfigure ang inyong sasakyan. Sa kasong ito, nandito ito sa setup na button, ngunit kung mayroon kayong ibang sasakyan na walang mga button, kailangan ninyong hanapin ang icon ng settings na makikita dito. Kapag mayroon na kayo nito, hanapin natin ang mga koneksyon ng device at dito natin hahanapin ang mga koneksyon ng Bluetooth. At dito makikita ang lahat ng mga device na mayroon na tayo. Kung hindi ito lumabas dito, bumalik lang, pumunta ulit sa settings, bumalik dito at pindutin ang proyeksyon ng telepono at lalabas na lahat ng mga device dito. Ang gagawin natin ay pindutin ang huwag i-disconnecta dahil kung hindi, mananatiling konektado ito, kaya kailangan natin pindutin ang tanggalin at dito pipiliin natin ang gusto nating tanggalin. Halimbawa, ito, pindutin natin ang tanggalin, pindutin ang oo muli at ayan, natatanggal na ito. Kapag natanggal na, wala na tayong konektadong device. Tingnan ninyo, automatikong natanggal na ito at hindi na ito lilitaw dito. Sa katunayan, kung pupunta ako sa simula, hindi na ito lumalabas para kumonekta sa Apple CarPlay dahil na-disconnect ko na ito. Ang konektado ay isa pang iPhone na ginagamit ko para mag-record, ngunit ganito mo ito aalisin para sa parehong Android at iPhone.